Good morning. Kadugay sa akong gihulat oy, asa na to? Where are you? So nagpaabot ko pila ka minuto, guys. Wala man gyud siya, guys. Pila ka minutes ang nilabay. Ingon akong bana, apasa daw didto. So mao to nagbaktas na ko, paingon na ni silang balay. Oh, mo ni siya ang nahitabo.
Eh? Te. Timar.
Meron gyud akong giapas, guys. Nagakog pa na ang lubot sa akong kasabot nga alas 4 daw. Ginoo ko tabang. <laughs> So after pila ka minutes, guys, tada! Dapat na mi diri ilang mama. So naghulat-hulat mi sa gawas. Iadto pa siya natin Marian sa sulod.
Good morning, guys. Nami karon kang mama ko ako na mo siya kay magbutar mi sa Anoling. So, naa na tay driver's license no, pero SP pa. Ato siyang ulaton.
Uban-uban din ako si Rema Bell o si Ethan, pero nagmahay ko ani kadugayan, guys, kay perti ay nilang board sa sina <laughs> gusto na sila manguli. Ah, basta niya nagsiko paabot diri niya. Nag-uol na ko no kay hapit na alas 7. So alas 6 na si mama nakagawas. Actually, ang pamalaod man gud no sa tanan kabalo man ta nga 5 to 7 lang ang mga senior citizen og ang mga PWD. So si mama kay apil naman na siya din ha. So mo to nga murag nag-uol jud ko kay ay basig dili na mi makaapas ani, magunsa na lang minuto pa man gud ang amo ang kuan biyahe gud paingon didto sa kuan. So mo na siya. Og naabot na gyud si mama.
Morning, paingkod ako. Ba tay tubig day?
Tabig, tubig nga.
Nagdala mo?
No.
So nakaapas rami 30 minutes bago mag 7 o'clock in the morning. So naabot nami diri sa Anoling, guys. So nagpark ra ko diri sa kilid sa gawa sa highway sa mga schools. Sa school di ay kung asa dapita magbutar si mama. Nagpaabot-paabot ko. Medyo dugay na siya dira, guys. Pero gina-enjoy na ko ang moment kay talagsa raman and it's an opportunity to help, char. So si mama ra day ang nasaag dito siya sa Anoling, whereas kami naa nami sa among mga tagsa-tagsa kadapit, like sa ako sa Lapinigan ako mobutar. Pero this time alas 4 pa sa buntag ni gikan, dayon wala pa'y ligo, igo ng himasa, dayon nagbutang sa ato ang tinted nga sunscreen, charot. Kay para di ta mainitan no. Unya ni anhi na dayon ta diri kay lisod pud og magpalangan-langan ta.
Nanalangan naman daan.
So sa Ate Marian ang naguban dito aka mama sa taas, dayon wala pa mi pamahaw pod, unya wala pa pod mi kabutar. So while nagapaabot mi, si Rema wala nakagwanta na ngayon siya sa iyahang milk. Sana all na milk. Unya si Ethan dra, guys, sige na siya og tantrums kay gusto niya siya magpabay og mga something like apple or prutas nga gusto niya. So di ba? Grabe kayo mga sacrifices nato dinhi. Og taod-taod, thank God kay dili dugay, 7:26 in the morning naabot na dayon sa Ate Marian og si Mama. So salamat sa Ginoo kay dili ra ko gipahirapan. <laughs> Charot, gipahirapan talaga. Pero guys, naa gyud mi katawa ng experience sa ani. Dili na kay nako i-detalye pero kabalo na mo, nagbalik-balik mi ani nga lugar sa Anoling.
Nya dugay pa ginamo sila nasakpan ang amo ang mga tuyo gyud. So layo pa jud kay migilibot-libutan niya. Grabe ako ang pasalamat kay wow, naka-experience ko nga mag-drive-drive niya. Salamat sa Ginoo gyud sa divine protection nga iyang ginahatag every time na ako sa kalsada. So nagkatawa din na si Mama ug sa Ate Marian, no, kay nagduha-duha sila kung ako ba jud na kami ba gyud isa katuod, isa kabalo nga mo na siya ang sakyanan nga among gigamit. <laughs> Katawanan. So naligo na ko, nag-ilis na ko kay di makaya, igang jud kay siya niya. Kinahanglan ako mobutar. Ako nang gipangita ang ako ang pangalan, guys, kay wa mo ko na prepared. Pero salamat gyud gihapon sa Ginoo. It's a big favor, dali ra kay ko nahuman kay walay tao, di ba? Ako kuyawan ko kay abi nako kanang kung anong bitaw kanang dukduk ko na atong mga kamot kay nahotdag ink, abi na kong batuhon bitaw, charot. So mao rin ang ako ang pangpawala sa ko ang stress, ang amo ang paguli nako akong gitan-aw amo ang mga fish. Lubog lagi na siya kay naa na siya talisay leaves unya. Naa ni photos na kuha gikan sa balay. Happy kay ko kay ako na siyang nataod. So dili siya pwede ihumol ang iyang stem o ang iyang leaves, only the ugat or the root, ha, di ba? So ni balik na pud mi sa Anoling, guys. Nya lipay kay mi kay successful ang among lakaw karon nga adlaw, nagpalit mig bahog. Amo na din ang ihatod si Mama sa San Isidro. Unya ni uban naman po nagbalik si Rema ug si Ita, naluoy kay ko kay nagtulog-tulog, nagtuluko ra in town sila. Okay na na sila basta nalay aircon, kaluoy sa akong mga kiddos oy, pero very good kay matulog na lang sila ila. Bahala ng kagubot, kasaba ug uban pa din na. So gihulatan ako sa Ate Marian, wala na ko ni naog, guys, niya. Grabe kay nakagiot ang ilahang dala nila mama da, as in gamay kaayo mo nang igo ra gyud pud ang kutsi, no, kay gamay kay siya nga as in space. And naami blessing nga nadawat mo nang nakapalit mi og fruits sa Bayugan Dos. Ni siya makitaan pag mulabay mi diri, mga presko ug nindot ug mga dagko ug mga lami ang ilahang mga prutas dinha. Pag abot sa balay, syempre labing-labing, char. Nagpahulay mi, guys, natulog mi kadali, mga alas 3 na na siya or alas 2 kapin, kapoy jud kaayo siya nga biyahe, pero thank God for the strength and for sustaining grace. Thank you guys for watching. I hope nga na-enjoy ninyo ato ang mga video karon. Mo na day na, no, anya ka man atong ilok, regards ko da sa ilok, char. Nga day da si Ethan og si wala mi nagkuan uy, naginusara din na anay mga kids. Nagdula-dula sila. Char, kabalo ko sa inyong ginawa siya. <laughs> Bitaw si Bayshore, si Ethan na din na natulog. So dili man na bulag niya. Ah, gusto kay ko maglabing-labing. Oh, mo na siya. Bye! Mag-shoutout tayo ko sa tanan naga-watch ako ang video, especially kang Baby Ace. Hi, Baby Ace! Thank you, Nak Nak, for watching my video. I love you so much. Mwah! God bless you. Mommy loves you so much. I miss you, baby. Mwah!